Ako po si Felicitas Chua, sixty years old, taga Gentry. Ako'y nagtrabaho na sa S M S thirty-two years. Una ko pong na-deploy sa S M Makati, six years. Pangalawa, Ayala, two years. Pangatlo, P N B, eighteen years. Pang-apat, Ayala Mall Circuit, two years. And then, sa League one, four years, dito po ako nag-retire. Dahil sa S M S, nakapagpatayo po ako ng bahay, nakapag-aral yung pamangkin ko, natatapos ng four years course. Papasalamat po ako kay Sir Gus and then family niya. Dahil kung hindi dahil sa kanya, hindi, hindi ako nakapagpatayo ng bahay, saka paaral ng anak, ng pamangkin. Papasalamat din ako sa S M S, bumubuo ng S M S.